Ayan, magandang hapon po sa inyo lahat mga kataktak. So, welcome back po muli sa aking YouTube channel. So bali dito pa ako ngayon sa Ibasanan. Ayan, kung makikita po nyo sa background. Malaki po ang ko ngayon. Hibas ayan po sa likuran ko. Yan. So bali ang gagawin ko po dito mga kataktak ay manguha po ako ng salungo para gawin po ako mukbang. So tara, samahan po niyo ako mga kataktak. Ayan po mga kataktak, may nispatan po tayo na salungo. Ayan. So kunin po natin yan para makita po ninyo yung itsura niya. So, bali papakita ko po sa inyo yung spot na lugar na pinuntahan po namin dito. Ayan po mga kataktak, oh. Medyo hanggang tuhod lang po yung tubig dito. So yung natatanaw po ninyo doon ay yung bayan po ng San Francisco, Quezon. Ayan po. Tapos dito naman po sa kabila, ito po yung Sitio Manipay Dos ng Inambuan po yan. Kasi yan yung kasama ko po, si Forest Adventure. Bali nag-atay po siya ngayon mga kataktak. So nahuli lang po kami pagpunta namin dito. Ayan, mangkarang po yan, mangkarang. Tapos ito naman yung part po ng awasan. So hintayin po natin si Forest Adventure. Kasi nawala pa akong dalang ano dito, gamit. Pansin ko lang po sa lugar nito mga kataktak. So kaunti na po yung mga salungo dito sa lugar po namin. Pati rin po yung mga suwaki. So dati po marami po dito salungo at saka suwaki. Kaya wala pong problema. So ngayon nagkaroon na po ng problema at hindi ko po alam kung bakit nagkakaubusan dito ng salungo at suwaki. Yan, may isa po tayong ano, mahulog. Ayan mga kataktak, oh. At maliit lang po yung kanyang laman eh. So atikman ko po ito kung ano kung lasa niya. Suwabe po, suwabe. Masarap. <laughs> Sobrang sarap po siya kahit walang suka. Yan. So bali hanggang dito na lang muna po yung aking vlog. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong panonood.